Bandang alas 12:30 ng madaling araw noong April 24, makikita sa CCTV ang pagdaan ng taxi na ito sa Yandok Street sa Barangay Palma Urbano, Baguio City. Maya-maya pa makikita ang biglang pagsulpot ng isang motorsiklo. Nagtuloy-tuloy ito hanggang sa sumalpok ito sa kasalubong na SUV.
Nung mayroon kaming narinig, ma'am, na yung parang kumalabog ng lakas, lumabas ako, nakita ko na lang yung nakabulagta doon na dalawang tao. Parang yung driver po ng Fortuner parang na-trauma po.
Sa lakas ng pagkakabangga, tumilapon ang 27 anyos na lalaking rider at ang angkas nito na 22 anyos na lalaki. Agad namang tumigil ang SUV.
Yung fork po ng Mio na naghiwalay po yun, ma'am. Nakahiga na po, ma'am, natanggal pa yung helmet. Yung isa, ma'am, wala pong helmet.
Agad namang naisugod sa pagamutan ng dalawa at kritikal ang lagay ngayon ng 22 anyos na angkas na walang suot na helmet ayon sa Baguio City Police Office. Dagdag pa ng BCPO, one way lamang ang kalsada.
Lumihis sa kaliwa, ay sa kanang bahagi ng kalsada yung taxi driver kasi allegedly iniwasan niya yung makakasalubong niyang motorsiklo. Yun nga, nagkaroon ng head-on collision yung motorcycle saka yung Fortuner.
Sa tala ng Baguio City Police Office, ito na ang ika-70 kaso ng vehicular traffic incident na kinabibilangan ng mga motorsiklo sa lungsod ngayong taon. Vanessa Bugtong, RNG News.